Good day everyone! Ito ulit ang inyong pambansang paint tutor, Reybcamrquiz, and welcome po sa ating munting channel, Tulay sa Tagumpay. Today po, ang isi-share ko po sa inyo ay part seven ng mga pintura na makikita sa mga hardwares and paint centers. So ito makikita din po to sa mga hardwares paint centers, mga auto supply, no? So ito po ay mga spray paints. Okay? But before that, gusto ko muna magpasalamat po sa lahat ng tumatangkilik, sa lahat po ng nagsusubscribe sa ating mga video at yung mga nagko-comment at yung mga kino-correct po tayo dun sa mga bagay na medyo mahina tayo, no? Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. So, yan. Uh, katulad nyo, naghahanap kayo ng kaalaman at ako po ay open din po ako <laughs> sa mga kaalaman na uh, sinishare po natin at uh, mga natutunan ko po. Ganun lang naman ang life, okay? So yan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat, okay? So ito nga ang short na i-discuss po natin is about sa spray paint. Ang spray paint po ay lacquer base po yan. Ang kung tawagin po to aerosol, no? Dahil kasama na sa loob yung hangin at saka yung pintura, kaya pag inano mo yan, pag uh, in-spray mo yan, diretso na siya, no? Uh, ano na yan, okay? So ang spray paint po, meron po yung primer. Meron po yung primer at meron po yung clear coat. Ito po ay clear coat. Okay? Ito naman po ay kulay. Wala akong naiakyat na primer. Okay, so ito ay black. No, magkakaibang brand lang po. Maraming brand din po sa market yan. Okay, so ang paggamit po ng ipo, uh, nitong aerosol o spray paint ay sa loob na po, nandyan na po ang kanyang pang-alog o panghalo, sa loob na siya. Okay? So bubuksan mo lang to, bubuksan mo lang yan, andyan na yung nozzle, lalabas yung nozzle katulad na ito, makikita po natin dito. Yan po yung nozzle na makikita po natin dyan. So, pag nagbubuga ka nito, pag nag-i-spray ka nito, yan, bukas. Spray ka niyan. Kailangan po, huwag ka pong mag-spray ng ganon. Okay? Minsan, mga nasa ilalim, gaganunin natin, huwag po mag-spray ng ganon. No? Susuka po siya, no? Magkakaroon po ng ano yung nozzle at ma-, magka-, masisira po. Okay? Masisira yon, hindi mo na mapipindot. No? Yun yung mga kadalasan na bumabalik sa atin, mga bumibili, tapos sinasabi nila hindi na uubos kasi mali po ang paggamit. No? Hanggang ganyan lang po, tagilid, tagilid pwede po, pero pag yung talagang ganyan na, hindi na po pwede yan. Ang tendency po niyan, susuka po yan, lalabas po dito. Sisira na po yung nozzle niya. Okay? At syempre, mas maganda kung tayo ka sa substrate. No? Nakatayo siya sa substrate habang binubuga mo siya. Okay? At uh, Ang pagbuga nito dapat pag ano mo, tsh, tapos sunod fifty percent nung binugahan mo, yun yung tatakpan mo, another fifty percent yung ganun hanggang ano, no, pagbalik, balik, no, hindi po, shh. Pero yung iba ginagamit to pang vandalism, wag po, no, uh, sa, kawawa, uh, tawag doon, bawal po yun, okay? So yun, ganun lang po siya kadaling gamitin. Ang pinaka-tricky lang po dyan is yung magkaroon, ma-, ma-, masira yung nozzle at hindi mo maubos, no? Pero kung maayos naman, hindi mo naubos, linisin mo yung nozzle para hindi tumigas din. Ibalik lang po yung takip para magagamit pa siya sa susunod na mga gamitan. Okay? So, shake well before, ano po yan, before spraying. No? Uh, maraming brand, uh, sa market din yan. Uh, pili na lang po kayo kung alin yung magugustuhan nyo. Now, may mga high temperature din to, may high temp din yan. Halimbawa sa mga tambutso ng motor, doon sa mga yung crankcase na ginagamit nila dyan, yung mga umiinit. So yan, ang ano lang dyan is tanungin nyo kung hanggang, hanggang anong kaya niyang heat para hindi po siya kukulo. Kasi pag masyado po siyang, uh, mainit, so kukuluin din siya. At least alam na, alam nyo kung gaano ka, ka ilang degrees yung kaya niya. Okay? So yun lang po pagdating sa spray paint. Kung may mga katanungan kayo, just comment below lang po at sikapin po nating matano, masagot ang inyong mga katanungan. Once again, ito po ulit ang inyong pambansang paint tutor, Rico Marquez. Good day po everyone.